Dami nga naman ng bangus na yun. Dali ay oh. Ano. Ayan oh. Nakaulam lang ah. Nakakulong ng ulam dito lang sa tapat oh. Ayan oh. Bangus oh.
Ay, ay nasa, nasa lang pa.
Oh. Ayan oh. Oh.
Nunoy, nasa lang pa Nunoy oh.
Oh. Ayan oh. Oh.
Nalaglag, nalaglag.
Yari. Oh, ano daming bangus.
Oh, narito dito. Ah! Ah!
Minasa lang pa. Oh. Nakadali agad ng pangulam nandito lang sa tapat oh. Bangus. Ah. Dami nga naman ng bangus na yun. Dali ay oh. Ano.
Ibig ka din natin.
Oh. Nakadali na agad kami ng pangulam. Mm. Buhay na buhay. Oh. Dali agad dito lang sa tapat. Oh. Yari man din. Libre na ang aming ulam ng hapunan. Linisan na natin ang ating bangus. Salamat sa may lambat. Nakahingi kami ng ulam. Oh, nakalambat dyan sa tapat namin ng bangus. Thank you, Ninong Molo. Oo. Lilinisan na natin ang ating bangus. Nakalibre tayo ng ulam.
May aso. May katakbo. Gustong gatos ko.
Magsisig ang tayo.
Wala, nagakanti na lang.
Busog na busog ang bangus. Busog ng lumot. Yan guys, linis na ang ating bangus. Isisigang naman ni Commander. Ayan guys, sisigang natin yung ulo. Ni Missus pala magsisigang. At ipiprito naman yung buntot. May rikado na. Oh, sibuyas, kamatis lang. Ayos na yan. Tapos pansigang. Katalo na yan. At sariwang-sariwa naman ang ating bangos. Ayan guys, nakulo na ang ating sinigang na bangos. Oh, ha? Sarap nito. Sarap ng ating kain ngayong hapunan. Tikman natin.
Sarap, sinig-anga. Ayos na, patay na yan. Baka malabog. Magpiprito naman ng mga buntot. Oh. Piprito naman ng mga buntot ng bangus.
Tama, maganda pang ipupunasan eh.
Yan na, nagpiprito na.
Tayo ko, alam mo ako sa tuyo eh.
Yan guys, kain na tayo. Luto na ang ating bangus na sinigang at pinirito. Sarap. Ayan guys, oh. Ah, mga nakasugalmak lang ang pagkain, oh. Ah.
Gangsta oh.
Hmm.
<laughs>
Hi ate.
Eh, gangsta.
Gangsta.
Kain po tayo, kain po.
Nag-comment, baby one.
Sinigang na bangus at prito ang ating ulam. Nahuli dyan sa tapat.
Sino pag walang bisita, ganito lang kumain.
Kain po tayo guys. Shout out po sa inyo. Kain po tayo.
Hindi.
Lagay mo ito, lagay natin ito. Yung pandalan.
Hmm. Bangus. Kalain mo yun, nakalibre pa ng ulam ngayong hapunan. Nandyan lang pala sa tapat.
Hindi mo binidyo din ano. Panguhuli.
Video.
Hindi nga, nanonood kami.
Apa na guys, hanggang dito muna ulit. Kakain muna kami. Salamat sa panonood at sa suporta. I love you all. Babush.